Dili luoy ang walay bana mas luoy ang naatud kay bana pero wala ka ati manawa ka mahalawa ka panggaa unsa man na mga bana nga ing ana oy mas maayo pay pa maginosara kung in ana naman lang gani di mo hatag nimo og kwarta mo hatag man gani pangitaon pa masuko sa imong kaignon ka gastador di ka balo mo budget wen ang gihatag rabaya kay kulang pagani sa lanon sa panimalay unya bisyoso pa jud kaayo ginuo tabang pag pagikan sa inu mag pa mamuak pag mga gamit sa panimalay makabwisit man lang sa pamuyo ng ing ana hinaguan ninyo nga mga butang aron makapundaran ang pangbukon lang ipanglabay pagkauman mahay pero kutob na lang sa pagmahay kay di naman mabalik ang tanang nagwa na. Then sugarol pa jud manghinayang mamalit og gamit sa balay sayangan mo gasto palitag sa og lamion sudan pero pag sugal na all in pusta pa pagkahuman na pildera. Imbes ang ipalit og bugas na apil pa sa sugal swertihan ra banjud na ano pero unta na mga banang sugarol po diha. Ilain ang para sa expenses sa pamilya sa panimalay ninyo di kay adya pusta, hurot. huro. init ang ulo dito sa asawa or mga anak paingon mang dapat na. Then mang babae pa jud, package na pagkamalasa na lang jud og kag nga klase na bana simbako. sa bagay grabe pagihap kadaghanog kada karon sa harap-harapan ng ibandera ang kabit diha adi mahimong biyaan pang sabligan gurugasin kay basin na lumay <laughs> Aw, uh, oh, bitaw, ay ka nga naman, Jud, okay, sige ha. Sa'yo naman, Jud, may or mag-advise, no, kay lagi waman ta silang sitwasyon. Kaya, man, Jud, na ninyo mahimong biyaan if hon, Jud, ninyo. Ayaw, irason ang anak ka. If gusto ka, Jud, nimo, mubiya, biya, mahimo ninyo. Kung saon man tao ng kumplito mo, unya, miserable ka na, uban, nagtibo na sa isa kabalay, asawa, kabit, o ang bana, unya, na ang mga anak nila, huy, ginuuko ka sa waing. Taloo, uy, sa mga bata in town, dili healthy para sa'yong anak. Unsa man mo, one big happy family, simpako ninyo, uy. Kadaghan ug mas deserving sa pagmahal nimo sa tanang effort nimo swear pero mero ra gyud ang tanang sakit ang tanang kahadlok sa una una ra nimo nang dili nimo kaya pero kaya nimo kaya jud nimo gusto nimo maluoy ka sa imong kaugalingon ug sa imong anak mas okay pa og single ka or single mom ka kaysa natud kay bana pero wa ka gitrato og tama din nimo mafeel na gimahal ka nga babae ka wa mo na feel lagi ampingan ka i'm sure in time nga nibiya ka kasi ang anang sitwasyon makaingon gyud kag tinuod di ay mas naa peace of mind happy ka imong adlaw permi nga di ka permi kulbaan na basin mo uli na pud imong bana karon mahubog, magwala or worse, daladala na pud ang kabit. Og wala ka gitrato og sakto og wa ka gipakitaan og pagmahal din ikaw buhat ana para sa imong kaugalingon pangaa ah, mahala at imana imong kaugalingon. You deserve it. Ayo pagantos bilyon ang tao sa kalibutan, biyahe na og wa ka gitarong na ka ba?